Welcome back sa aking YouTube channel. Para sa mga first time lang po na manood, please click mo na yan, Jeremie's T V Manila. Anyway guys, wala nang bayad to, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. Sa topic natin yung po today's reflection, sa karakter tayo ng tao kung paano manampalataya ng solid o ng matindi. So, itong sa pag, uh, pag-usapan natin ngayon, isang napaka-popular na Bible story. Ito yung kay Noah o Ark of Noah. So, alam naman natin si Noah, siya yung gumawa ng malaking barko. So, si Noah, nabuhay ng nine hundred fifty years, guys. Super senior na siya kung sa panahon natin ngayon, di ba? So, bibihira na o wala nang umaabot yan. Sa, sa panahon kasi nila, kukunti pa yung tao. Kaya ang Diyos at uh, tinulot niya na maging mahaba yung buhay natin. Ng mga tao noon, nine hundred years, five hundred, six hundred, mga ganyan ang buhay nila. Hindi kagaya nga sa panahon natin ngayon, guys, pinakamatagal na yung one hundred, di ba? Wala nang maabot ng one hundred fifty kasi sobrang dami na ng tao. Kaya nililipol ka agad ng Diyos, so binabawiin ka agad ng buhay ang tao sa ngayon. So yun na nga guys, nabuhay na nine hundred fifty years. Tapos meron siyang tatlong anak, isang manugang. So anong panahon ngayon, anong panahon niya kasi nga anda, uh, laganap na guys. Laganap na yung kasamaan. Kaya nga kinausap siya ng Diyos na uh, Noah, gagawa ka ng ganito kalaking barko. Diba? So, siyempre itong si Noah, hindi naman to engineer, wala pa namang engineer nung, uh, nung araw, di ba? Hindi rin naman sa, siguro wala namang kaalam-alam sa barko kasi halos wala pa namang ano, ta- tao nun, di ba? So ngayon, kahit hindi niya alam, at kung iisipin mo, di ba, napakalaking responsibilidad yun. Gagawa ng malaking barko. Tapos yung mga tao nung panahon na yun, pinagtatawanan siya, kinukutya siya. Kasi nga, bakit ka gagawa ng barko? So walang naniniwala sa kanya. Pero kahit ganun pa man, nilalait siya, kinukutya, pinagtatawanan, tuloy pa rin. Kasi ang nasa puso niya at saka nasa isipan niya ay yung pananampalataya niya. Sinabi ng di, sinabi ng Diyos to eh. Gagawin ko to, ano mang mangyari. Kahit even yung pamilya niya guys, ako napanood ko rin yung uh, movies nito, yung movie nito, talagang nakita natin, even yung pamilya niya, halos uh, nakakaproblema din. Siyempre, at tagal niyang ginawa. So almost uh, ginawa niya tong dambuhalang barko na to almost uh, fifty to seventy years, parang ganun. Ginawa niya eh.
So, nung time na yon, yun na nga, uh, dahil nga pinagtatawanan siya, pero tuloy pa rin siya. So, naranasan mo na ba yan sa buhay mo na ginagawa mo lang yung mabuti, pinagtatawanan ka? Sasabihin ng mga tropa mo, mga kaibigan mo, naku, killjoy ka naman eh, huwag ka nang gumawa niyan. Halika na, magbisyo na tayo, di ba? So, maraming ganun pagkakataon. Lalo na yung mga naging barkada mo, kaibigan mo, eh, puro bulakbol lang at mga bisyo lang ang, ina- ang uh, inaatupag. Gusto nila, may sama ka sa kanila. Kaya napakahirap kung ikaw yung ayaw dun sa bisyo nila. Pagtatawanan ka talaga, lalo na kung matagal mo na mga kaibigan na yan. So, yun nga, sa, sa, sa laki ng barko na kanyang gagawin, di ba? So, kahit alam niya o kahit hindi niya alam kung anong kahinatnan ng pinagawa ng Diyos na to, tuloy pa rin siya. So, ayon sa Hebreo chapter eleven verse seven, dahil sa pananampalataya, pinakinggan ni Noe, Noah ang, ang babala ng Diyos tungkol sa mga bagay na nangyari, nangyayari kahit hindi pa niya nakikita. So yun, kasi di ba ang plano ng Diyos, lilipulin niya yung buong daigdig. Palulubugin niya sa baha at saka sa tubig para mamatay lahat. So yun na nga, after na, dumating na yung araw na pinakahihintay ng, ni Noah. So isang araw, dumating na yung uh, ulan. So yung ulan tumagal ng almost forty days. Imagine mo forty days tuloy-tuloy ang ulan. Tapos yung baha. So nung umulan na, lumubog na, yung baha umabot ng one hundred fifty years. So palutang-lutang sila nun. Walong katao na lang ang naligtas, yung pamilya na lang. At saka yung mga ibong uh, magkakapartner, di ba? Nagpa-, nagdala siya ng mga ganong ibon. Sinama niya sa loob uh, ng barko. So yun, so natapos daw yung barko na yon sa tansya ng mga dalubhasa. Nasa six hundred years na itong si, si Noah. six hundred years old na siya nung natapos uh, yung barko. Sir, pero ganun pa man guys, di ba? Sinunod pa rin niya. Pero dahil sa pagsunod niya sa Diyos, uh, nagbunga yung kanyang pagod, sakripisyo, di ba? Yung pinagtatawanan siya. At ito na nga, sila lang yung naligtas. Lahat ng naiwan, namatay. Nilipol ng Diyos. At dahil doon, lahat tayo ngayon nabubuhay. So dahil sa ginawa ni Noah, lahat tayo ngayon buhay pa. Di ba? Kasi iniligtas niya yung sangkatauhan. So dahil sa kanyang matinding pananampalataya, kasi unang-una itong si Noah, faithful siya uh, sa Diyos. Ano mang mangyari, ano mang challenges, pagsubok, di ba, pagod, itinuloy niya. Naniniwala siya. So, so ganun, di ba? Uh, kaya nga, ganito rin tayo sa ating buhay na minsan, uh, Kahit pinagtatawanan na tayo o kahit marami na gumagawa ng kasamaan, pero tayo tuloy pa rin sa kabutihan. Dahil at the end of the day, yung lahat ng mga sakripisyo natin, lahat ng pagod, di ba? Uh, mga pagsubok, mga luha, papalitan yan. At the end of the day, ito nga yung uh, reward, magkakaroon tayo ng reward na buhay na walang hanggan. Hindi ba nung panahon ng ating Panginoong Yesus, two thousand years ago, nung nagpakita na siya sa mga apostol, at nung kahuli-hulihan itong si Tomas, di ba sabi niya, hindi ako naniniwala hanggat hindi ko nasusuot ang aking daliri sa kanyang sugat, sa kanyang tagiliran. So nung nagpakita na ating Panginoon, sabi niya, Tomas, naniniwala ka ba dahil nakita mo ako? Sabi niya. Mapalad ang mga taong kahit hindi ako nakita pero naniniwala at nananampalataya sa akin. So tayo ngayon bilang isang Kristiyano, yan ang nasa isip at puso natin. two thousand years ago, hindi man natin nakita ang ating Panginoong Yesus. Nagbase lang tayo sa Biblia, mula kay San Pedro, lahat ng uh, turo ng Simbahang Katoliko, pinanghawakan lang natin. Na magpasa hanggang ngayon, uh, may pananampalataya tayo, naniniwala tayo na at nananampalataya ng ating Panginoong Yesus, isang buhay na Diyos. Tayo siya nagligtas sa atin doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya tayo pimanalangin sa ating hihingin, guys, itong mga uh, biyaya na pinagkaloob sa atin ng ating Panginoong Yesus, ang ating pananampalataya. Uh, Lord, uh, patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan na madalas, Lord, na ini-ignore ka namin, yung pananampalataya namin nawawala, Lord. Pinanghinaan kami ng loob dahil sa matinding pagsubok. Tulungan niyo po kami, Lord, na malagpasan ito, na tumanim sa aming puso't isipan ng pananampalatayang buhay kayo, Lord, na hindi niyo kami pababayaan. Naniniwala kami sa iyo, anuman ang mangyari sa aming buhay, mabigat na pagsubok man, mga challenges, luha, pagod, sakripisyo, tulungan niyo po kaming magawa ito para sa iyong kalooban. So sa kapatid natin nanonood ngayon ng aking vlog, may matindi ka makaramdaman, ka, may cancer ka man, stage four cancer, bedridden, hindi na makatayo, at kung ano pa mang mga nararamdaman mo, financial at mga relasyon. So sabayan mo ako sa napakasimpleng dasal na kung maniwala ka at manampalataya ka na kahit hindi mo pa nakita ang ating Panginoong Yesus, na tayong lahat hindi pa natin nakita, kung maniwala ka lang manampalataya, tiyak yun, pagkakaloob sa iyo ang iyong kahilingan. So tayo po manalangin muli, Lord, i-bless niyo po ang kapatid namin nanonood sa aking vlog, lalong-lalo na Yung may cancer na, Lord, stage four cancer na, Lord, bedridden na. At kung ano pa mang karamdaman bumabalot sa kanyang katawan, hipuin niyo po, Lord, ng inyong mapagpagaling na kamay. Yakapin niyo, Lord. Tanggalin niyo po ang kanyang mga uh, iniindang sakit sa kanyang katawan. At sa mga relasyong nasira na, Lord, nagkawatak-watak na dahil hindi siya pagkakaunawaan, pagbigkis-bigkisin niyo po muli. Balik niyo po ang magandang relasyon nila. At sa financial, Lord, na kailangan namin lahat, Lord. Lalong-lalo na po mga kapatid namin, walang-wala na, Lord. Ultimong pambili ng bigas, ng ulam, pambaon, pam, pambayad sa kuryente, tubig, pang-upa, Lord, pambili ng gamot, at kung ano-ano pa. I-bless niyo po ang aming hanap buhay para ma-provide namin ang pangangailangan ng aming bawat pamilya. So, ang lahat na ito hiniling namin sa matamis na pangalan natin, Panginoong Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po.